So guys, ang aking tutorial ngayon ay kung paano ma-reach ang remixer. Yan. Click natin yung remixer sa Reels. Yan. Maghahanap lang tayo ng video nito sa Reels. Click lang natin ulit. Yan. Maghanap tayo ng video galing sa ibang co-creator.
Wei Ling wins.
Mga Reels. Yan. At ito yung napili ko, kaya i-click natin tong
Unicorn Sprints and Capture the Crown.
4 dots. Nasa 4 dots. Yan. At click remix this reel. I-remix lang natin yan. Yan, ganyan. At yan. Click lang natin yung ano. Yan. Hindi siya ano kasi naka-screen recording ako, kaya post ko muna tong screen recording para ma-post ang video.
Capture the Crown.
Patapusin nyo lang yan, tapos post nyo lang yan. Remixer na yun. Ma-unlock na yung remixer nyo.
Now it's time to announce the winner of the Golden Chalice.
Yan. Hindi siya makakapag-record kapag naka-record ka pa. Naka-screen recording. Yan, balikan natin yung kanina.
When kings and
Balikan natin yung kanina kung na-unlock na ba yung ating remixer.
many, many
Okay.
Children would like to hear who won the Golden Chalice.
Okay.
Yes.
So, scroll down.
Winner of this year's Golden Chalice is Princess Maya from the
Yan, so, na-unlock na natin. Isang post lang, okay na yun. Basta nakakapag, ano ka lang, remix ng ibang videos sa ibang creator. Yan lang po. At maraming salamat sa panunood.